Di porkit legal matitino, pagkabit pokpok bayaran. Tanong mo sa asawa mo kung sinisingil ko yan. Mapanghusgang lipunan, tingin lagi ay pangkama, di ako kalad karing babae, kusa akong sumama.
Ngunit nalulunos sa iyong mga ngiti. Ako hanggang dito lang.
Okay, class, who can spell exam? Sir, go ahead, Jack. E-A-M. Nasaan yung X? Masaya na siya sa iba. Guguluhin ko pa ba?
Nataranta yung doktor.
Oo.
Pinatawag kami mga pamilya. Kaya, Ah, ma'am, sir, pasensya na kayo, hindi na namin maibabalik yung bungo ng lolo nyo.
Oo. Ay, ano ba yan? Ang sabi mo?
Ah, hayaan nyo na, Dok. At least open-minded siya.
Hope when you take that jump, you don't feel the fall.
Pautang daw po ng itlog, sabi ni Mama.
Oh, ito. Ililista ko ba?
Ah, kayo po. Kung gusto nyo po, i-drawing nyo. Depende po sa trip nyo.
You ever feel like a plastic bag, like a plastic bag? 'Cause baby, you're a plastic bag, plastic bag, plastic bag, plastic bag, plastic bag.
Hoy!
Oo.
Kumain ka na ba?
Ha?
Kumain ka na?
Oo.
Galing akong kantin, eh, kakakain ko lang. Ba't pawis na pawis ka? Saan ka galing?
Eh, napagod ako eh. May ginawa ako, tumakbo kami.
Ha? Tumakbo kayo? Ay, PE nyo ngayon?
Oo.
Nga pala, Friday ngayon, PE nyo eh.
Oo.
Ba yan? Pawis na pawis ka.
Ano ba yan? Concern na concern? Friends lang naman tayo.
Oo.
Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim.
The CEO of Camila Sardines. Ang babaeng nagpa-rape sa akin. Ang babaeng pumatay sa kanyang sarili. Nababalot ng ginto pero halang ang kaluluwa.
Alam mo bang hindi pa ako nagkaka-boyfriend?
Sabi mo nga kahapon.
Pwede bang ikaw na lang yung maging first boyfriend ko?
Ha?
Game ka?
Sige.